Takot sa kanya.
Hello guys! At yan, tapos na nga po kaming mag-swimming. Dito naman po kami sa camping area.
Kasi natakot sa kanya.
Ayan.
Kuya, stay down here.
Ayan ang aming pusa, oh.
I'll go up.
Ang aso nang hinabol.
Kasama. Nanghabol ng aso. Ang yabang naman ng anak na yan. Ngayon lang nakalabas, nanghabol pa ng aso. Ayan guys, oh, andito kami ngayon sa Sierra Madre Mountain Hotel and Resort.
Mark, bebe.
Ayan, ito po yung camping area nila. Hala, ang lamig! Hala, ang lamig! Ayan, ang aming lolo, oh, nilalamig na. Sige pa.
Di malamig talaga.
Ang lamig. Ay, ang yabang, oh, tinitingnan niya yung aso. Ayun, oh.
Hinabol nga niya.
<laughs>
Lalaki ba yun o babae? Babae. Kawawa naman si Lamborghini. Ayaw niya, takot siya.
Ay, oo nga. Ayan guys, ang aming isang
Kaya mo na, kaya mo na. No, don't cheat.
pusa. Borg! Labas na, nak! Borg! Lamborghini! Psst.
Take a picture again.
Nak! Halika dito, nak! Labas, nak! Labas! Come, come!
Halika na.
Ayaw niyang lumabas. Ay, ayaw niya. Ayan po yung isa. Ayaw niya lumabas. Naku, ang yabang talaga nito. Tinitingnan niya yung mga aso doon, oh.
Hinabol nga niya yung aso eh. Yabang-yabang. Feeling niya, ang laki-laki niya. Eh, ang liit-liit niya eh.
Ayan po, anim po yan sila. Kaya lang dalawa lang naidala namin. Kasi hindi nakakasya sa aming sasakyan. Ala, ang lamig! Ayan. Pupunta na daw siya sa car.
Hey, bebe ko!
<laughs> Ala, uwi na, oh. Marunong, oh. Ala, ala. Ala, tinan mo yung...
Dadud!
<laughs>
Di ba may ano ka?
Ayan po, oh, meron isang family dito nagka-camping. Ang lamig. Ala, grabe. Wow, ang ganda ng sunset, oh. Hala, grabe, nilalamig talaga ako.
Pag nakakita siya ng aso.
<laughs>
Bakit ka?
Hayaan mo lang siya.
Eh, pag nakakita ng aso, lalapitan eh.
Kita naman natin. Kita naman natin.
Kasi hindi siya inaano ng mga aso. No, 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 no. Huwag yung mata.
Lamig nga eh. Maganda po ritong pumunta sa Sierra Madre kasi hindi siya ganun ka-crowded.
Alex?
Saka, meron kayong choice kung gusto nyo mag-swimming or kung gusto nyo lang dito mag-camping or kung gusto nyo pong mag-hiking, meron din dito eh. Kanina pumunta sila doon sa falls.
Let's go!
Ah, naglagay ng ano, may ng... Ayun na si Lexus mo.
Ah, let's go!
Nag-iwan.
<laughs>
Idala niya si Lamborghini. Ay, di, dalhin mo dun.
Dito na lang. Dito na para ano, bababa sila.
Shoot.
Oh, there na, nak.
Dali.
It's done.
Umiihi eh.
It's enough.
Pakuha ng bag ko. I wanna go. I wanna see Daddy.
Yan, dyan.
Umiihi eh.
Sino?
Lex.
Ah! <laughs>
Sige, umupo ka na.
Huwag istorbuhin.
Sit down na.
Huwag istorbuhin. First time niyang umihi sa damuhan. <laughs> Ay. Ala, first time niyang... Hindi. Alam mo, kanina po siya ihi. Hindi nila alam kung paano. Ala.
Meron ng bag.
Ayun talaga si Lamborghini. Borg! Ayaw mo lalabas, nak.
Uy, baka biglang ano na yan.
Ayaw mo labas, nak.
Ay, dito mo, dalhin mo na, Mel, dito. Dalhin mo kay niya dito.
Akin na, akin na. Hindi, baka. Ay.
Kunin mo dito si ano.
Next.
Ah, cute, cute.
Ang cute-cute talaga niya.
<laughs>
Daddy, Chichi.
Lexus!
Dapat sa plat na nak, ano si Borg.
Barg, barg.
Halika na, halika na. Kita mo? Buti pa yan.
Ang cute. Ayan.
Ay, sorry. Hindi mo buksan ng maayos.
<laughs> Hindi na, susuot na siya sa'yo, anak.
Nagbibi, ha?
Nilalamig siguro.
Ay, gagi. Ano ba yan? Nakaharap pa din yan.
Ay! <laughs>
Ay.
Nakalimutan mo naman dito.
Uy!
Baka
Ay! Ayan.
No!
Naka-live. May umihi. <laughs>
Ni, hindi ko mabuksan ng maayos.
Remove your ano na, slipper.
Kita mo, ina-enjoy niya talaga yun. <laughs> Oh, enjoy na enjoy si Lexus.
Happy, nak?
Oo, di ba? Yabang-yabang.
Happy, nak? Ay, yabong naman yan.
Hindi.
O sige, mamaya, anak, pag-uwi natin, kwekwento mo sa mami at daddy mo, ha?
Nakadress ako.
Kwento mo sa mami at daddy mo yung pinuntahan nyo, ha? Ha?
Parang gatas niya.
Ang yabang niya, no? Hindi siya takot-takot, no?
<laughs>
Ganda, patuwad-tuwad pa siya.
Ayan na, lalabas na si Lamborghini.
Wait lang, sila.
Nakakatawa talaga siya, oo.
Nak!
Layo-layo ko.
Nak! Videohan mo sila ng sa cellphone mo, nak. Makit.
Hindi, dito kasi simula pa, ganun, no?
Baby, baby, ayan na.
Ayan, oh, picture ko muna kayo dyan, oh.
Ayan na, ayan na sila.
Ayan.
One.
Sasama daw si, ano.
Sama niya itong dalawa.
Saan kayo nakatingin?
Ay, sama niya, sama niya.
Dito, dyan.
Saya.
Yung, oh, nakataas na yung kamay.
Saya.
Oh. Happy, nak? Happy? Happy? <laughs> Happy?
Dahil nakaharang ka pa rin.
Okay.
Grabe.
What? Ano ba naman kalayo-layo?
Ano ba't yan sa mga yan?
Oo, anak, mahigaan mo
Ay!
Oh.
si Lamborghini.
Oh. Ang haba ng bias mo.
<laughs> Enjoy, enjoy na enjoy.
Come on.
Oh, hala.
Kuya la, pupunta ka doon sa ano, bangin.
Jesus. Ah, Sakto namang
Pag-picture ko, pinipicturean ko yung tatlo. Sakto si Kuya sa...
Ay, di wow.
Ano? Ay, ano?
No, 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 no.
Ay, tatay <laughs> siguro. Tatay, lumalayo. Kasi nahihiya din. <laughs>
Lexus!
Balik. Ah, sige na, balik na doon.
Lexus!
Yeah.
Lexus, Lexus!
Ay, ang cute.
Gumala pa tayo, lalakad sila dyan. Oh. Ano? Huh? Say meow.
Ayan guys, ang ganda dito mag-relax. Oh. Kaya lang ang lamig.
Lakad kaya ito sa ano?
Nilalamig na talaga ako.
Ayan.
Ito ang hangin.
Lamig nga eh.
Kaya pala ito yung mga sinama nyo, mga mahiyain.
Hoy, wag mo na, ano, baby ko.
Enjoy talaga si Lexus oh.
Oo, na-enjoy talaga niya yung pag-ano dito.
<laughs>
<laughs> Siya talaga nag-enjoy ng husto eh.
Favorite picnic.
Ayabang.
It's okay.
Ito namang isa oh. Ano nak? Malamig nak?
Ay!
Ay.
Ay, sorry.
Ay!
Ay, ang ganda.
Lakad siya ng lakad eh. Sabi niya, anak mo naman dito.
Wala tayong picture na naka-polo shirt ako, no?
Thank you guys. Bye.